Ayun, hello mga spearo, welcome back sa aking channel. So ngayon lang tayo nakapag-dive ulit kasi 4 na araw tayong nakapagpahinga dahil namaga yung aking tinga. So ayun, dito mga spearo ay bali 5 kami magda-dive. Kasama ko dyan si Spearo Kirby, Spearo Manman, saka si Spearo Gio at saka yung kapatid niya si Spearo David na kabady natin sa D-Dive. So sana ay may mahuli kami dito mga spearo. So abang-abang lang. At ayun mga spearo, sa mga bago pa lang napadpad dito sa aking munting channel, so huwag niyong kalimutan mag-subscribe, comment, like and share at pakipindot na din ang notification bell para updated kayo sa susunod ko na upload. So let's G. So dito mga spearo ay winamano natin isang kanuping or katambak. So good size na. Ayos yung winamano natin. So at dito mga spearo, meron tayong nahuling isang talagbago. Hindi natin na una ng video yung pagpana kasi hindi ko na open yung camera. So dito mga spearo, nagsisid natin. So katabi lang ng talagbago, meron isang parrot fish. So ayun, tinira na natin kasi tagal tayong hindi nakapag-dive. So ayun, para mayroon tayong may ulam kasi matagal tayong hindi nakatikim ng isda mga spearo. So nakatatlo na tayo sa gabing ito. So ayun, dito mga spearo, nagsisid natin ay meron tayong nakitang isang good fish or timbungan. So ayun, good shot mga spearo, stone shot. Ganda ng pagkakatama mga spearo. So sobrang ganda talaga ng kulay ng isda na to. So good size, meron na tayong pang-apat na isda sa gabing ito mga spearo. So sana may madagdag pa para may pang-ulam tayo o may pangbenta. At dito mga spearo ay meron akong nakitang solid. So yun, good size na yan mga spearo. At sa gilid merong timbungan. So hindi ko pinana yun kasi medyo hindi pa gaano ka good size mga spearo. So ito, may panglimang isda na tayo. At dito mga spearo ay meron tayong nakitang yun, baho yung tawag dito sa amin yan mga spearo. So napakasarap din ng isdang yan. So napakaganda, pwede yang pangsabaw. Dito mga spearo, next sisid natin. So hinarangan ng isang alibangbang yung isda na papanain natin. So nasa ilalim ng butas. So ayun, buti na lang at tinamaan natin. So ayun, napakaganda din ng isda na yan mga spearo. So malaki na yan, nasa 100 grams na. So pwede na yung pangbenta.
So dito mga espero, hindi ako masyadong lumalim kasi yung tinga ko hindi pa talaga ganun kaano ka galing mga espero. So medyo nahihirapan pa tayo sa pag-equalize. So meron tayong napana na ano, ganun pa din, isang checkered snapper. At dito mga espero sa gilid ay merong isang kanuping or katambak. So yun, napakalaki na yan, nasa 200 grams mga espero. So good size na, parang may maibenta tayo bukas. At dito mga espero ay meron akong nakitang yun, grupo ng hito. So napakasarap din ng isda na yan mga espero. Pwede yan sa paksiw. So hindi lang ako humuhuli kasi masakit din yung tinik niyan. So yan, at dito mga espero, ito nga pala yung huli ni Espero Kirby. So yan, napakalaking surahan mga espero. Napakasarap sa inihaw nito. So halos nasa 2 kilo yan mga espero. So sobrang lapad at sambahan niya mga espero. So, at dito mga espero ay nakapana tayo ng isang kanuping or katambak. So di natin nabidyohan, at meron din tayong napanang singsingan. Ganun din, hindi din natin nabidyohan. So at dito mga espero ay meron akong nakitang yun, singsingan na naman mga espero or surahan na may kulay yung buntot niya, kaya tinawag na singsingan. So doon sa lugar nila katusok. So 51 pala yung tawag dyan. So ayun mga espero, at sa mga gusto magpa shoutout ay mag-comment lang kayo sa comment section para ma-shoutout ko kayo. At huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe, comment, like and share, at pakipindot na din yung notification bell para updated kayo sa susunod ko na upload. So let's G. So dito mga espero, ayun, ipapakita ko lang yung ating mga nahuli mga espero. So medyo madami-dami na din. So may maulam na tayo. So, hindi na yung lugi yung pag-dive natin ngayon mga espero, kahit nasa medyo hindi tayo masyado nakapaglalim. So mga good size naman yung ating huli mga espero, mga gantang klaseng isda din.
At dito mga spearo, ayun, pumunta ako sa medyo mababaw at meron akong nakitang isang kanuping mga spearo or katambak. So nasa ilalim ng bato. So yun, buti na lang at na tamaan pa natin. So meron tayong pangdagdag sa mga nahuli natin. So yun, mga magagandang isda yung ating nahuli ngayon mga spearo. So, meron na tayong pang-ulam.
Eh, wa pagkatambak ko sa kilo. Dugay niya di. Abot 20 kilos ang buhok.
At dito mga spearo, sunod na dive natin ay kanuping na naman. So size. Dito mga spearo, last na isda na natin yan na mahuli kasi ahon na kami at sila ay magbibiyahe pa kasi nagdala sila ng bangkang demotor mga spearo dito sa pinamanaan natin. So yan pala yung huli ng isa nating kasamahan, si Spearo Gio. So yun, magaganda din yung huli niya. Meron ding pusit, saka mga batog. So yun. At dito mga spearo, so tignan natin yung huli ng isa nating kasamahan, si Spearo David. So yung body natin sa D-dive. So, grabe. Yung mga huli niya mga spearo, merong talagbago, saka napakalaking lipte. So nasa isang kilohin siguro yan. So napakaganda din ng huli niyang mga isda mga spearo. So kwartang linaw na yan mga spearo. Meron din siyang isang dugso na hindi gaano kalakihan.
Lipte oreo. Dito sa pangpanglipte. Day dagko bitaw diha babutag dara na diha. Wari wapit kay day. Ha? Ay ay. <laughs> Dako ka jud kano banggisa na. <laughs> Eh, mga duson to ba? Duson to eh lagi. <laughs> Kasuwa gihapon ko ay.
<laughs> War bay so nagtijan baling ni Wang. <laughs> Kalain. Ah, isa pare.
Wa ra ni kaabot kilo. Niwang lagi. Ha? Kilohon lagi.
Kilo na kapit oy.
Wa niwang ka do.
Kilo lagi kapit. <laughs> Ako ara.
Na way sud. Mo lagi.
Ato baylo ko ni, danggit. <laughs>
Mungkong.
At dito mga spearo ay nakaahon na ako. So ito pala lahat yung aking nahuli. So nasa 2 kilo din. So, hindi na tayo lugi. Hindi na lugi yung pag-dive natin mga spearo. So ayun, maraming salamat sa mga nanonood at sa mga walang sawang nagsuporta dito sa aking munting channel. So ayun, stay tuned mga ka-Spearo. At dive safe sa ating lahat and God bless.